Tila daw nagpapaalam na talaga itong si Digong. Nauna na niyang sinabi na gusto daw niyang makita yung kanyang apat na anak na sabay na mag or bumisita sa kanya. Uh, may ibig sabihin daw yung mga ganyan, yung pinatatawag yung kanilang mga anak. Mukha talaga daw, mukha daw talagang magpapaalam na nga itong si, si Digong. Pwede rin namang sabihin na ito ay drama lang na itong mga ito. Paawa. Pero sa huling update nga daw na itong si Sara Duterte, ang sabi niya, ang pinag-usapan daw nila ay tungkol sa politika pa rin. Nag-usap pa rin sila tungkol sa politika. O di nadulas itong si Tambalustay. Kasi ang sinasabi ni Digong, pag uh, nag-grant daw sa kanila yung interim release na sinasabi, wala daw siyang intent na magtago or mag-influence politically o kung ano man sa mga or sa bansa natin. Ganun ang gustong sabihin na ng si Digong. Pero bakit hanggang ngayon pinag-uusapan niyo pa rin ang politika? <laughs> Di ba? Priority pa rin ang politika kaysa sa totoong buhay mo dyan sa The Hague. Payat na payat nga daw, ano daw sinasabi? Na kuno ay uh, hindi na kumakain ng maayos at marami pang iba na mukhang mukhang senyales talaga na hindi maganda ang lagay ni Digong. Pero politika pa rin ang pinag-uusapan. Flood control projects daw ang pinag-usapan at yung mga anomalya daw na nangyayari ngayon sa ating bansa. Ibig sabihin, politika pa rin ang utak nitong si Digong. Oh. Kaya yung sinasabi na hindi na siya makikialam, wala na siyang influence, pawang kalokohan yan. <laughs> Ayan, galing mismo kay Sara Duterte. Yan po ang madalas ay, alam niyo naman, itong mga anak ni Digong, ano ho, minsan hindi nagkakatugma yung kanilang update pagkagaling nila sa pagbisita nga kay Digong. Good luck.